Magandang tanghali mga kalipad. Ah, nakikita nyo yung sasakyan namin. Kakarwas namin ngayon. Kasi napakadumi na. At saka nagpalit kami ng gulong. Pinatanggal na namin yung pang winter tire na gulong. Ang pinang, ang pinalit namin yung dati, yung pang summer. Kasi hindi pe pwede mga kalipad yung winter tire na gamitin pang summer. Masisira. Kaya nagpalit kami. Pinapalitan namin sa tire craft mga kalipad. Ayan. So nag-decide kami ni Missus na linisin muna namin sa sasakyan para naman kumintab ulit. Ayan. Pina-forward ko dito yung aming video kasi umabot kami ng forty-five minutes. Kaya ginawa ko na lang five minutes mga kalipad para hindi kayo matagalang manood sa aking vlog. Ayan. Nag-iikotan kami dalawa sa sasakyan. Ayan, ilalim, kailangan mo linisin. Ganito kasi dito mga kalipad. Kapag may sasakyan ka, magkakarwas ka, ikaw mismo. Hindi kagaya sa Pilipinas na ipapakarwas mo. Hindi. Dito, ikaw mismo magkakarwas. Magbabayad ka lang mga kalipad. Ayan. Kaya yan ang, yan ang buhay Canada mga kalipad. Ayan. Ikaw mismo maglilinis sa sasakyan mo. Ayan. Kaya namang may mga sasakyan dito mga kalipad. Ayan. Lahat nilinis namin. Binakyum ko yung loob. Ayan. Para kumintab naman mga kalipad. Kasi ilang araw lang, ang bilis kumapit ng alikabok sa sasakyan. Ayan. Kaya sabi ko, karwas na din namin. Para bumango ulit. Para magmukhang bago na naman. Ayan mga kalipad. Ayan, kailangan mong linisin yung mga singit-singit mga kalipad kasi mga naiwang mga talsik-talsik nung nag ulan pa. Siyempre yung iba may mga asin-asin pa yan. So kailangan mo talagang i-clear yun mga kalipad. Kasi pag hindi mo nalinis yun ng malinis na malinis, may tendency yun na magiging kalawang. So doon mag-uumpisang masira ang sasakyan, ang body ng sasakyan mga kalipad. Kaya dapat talagang pag ikakarwas mo, talagang malinis. Yan mga kalipad. Kaya ayan oh, halos nag-ilang ikot na kami dyan ni Missus Ayan. Sabon. Sabon, sabon, sabon. Ganyan. Lagay ng sabon. O, pressure ko na naman. Lagay na naman ng sabon. Para yung asin na natira dun sa loob ng mga singit-singit, matanggal. Ayan mga kalipad. Ayan, binilisan ko lang talaga dyan mga kalipad kasi inabot talaga ng forty-five minutes yung paglilinis namin ng sasakyan. Soon mga kalipad, uh, magkakaroon na rin ako ng sasakyan. Pag nakapasa na ako sa learners, yan mga kalipad. Soon sana makapasa na para makakuha na ng sasakyan. Kasi kailangan talaga may sariling sasakyan din na gagamitin pag pupunta sa trabaho. Just in case na may pa-overtime o may pagagawang iba, o kung gusto mag-overtime, anytime pwede akong pumasok mga kalipad. Ayan. Ayan, linis-linis lang. Itong uh, palang pinaglilinisan namin to, itong karwasan na to, ito sa amo ng asawa ko. Sa kanya yan. Sa E S O. Ayan. Ayan, binakyum ko na nga sa loob mga kalipad. Para malinis na malinis na, matanggal yung mga lupa-lupa na pumasok sa loob. Sa alikabok. Ayan. Ayan, pinressure wash ko ulit. Ayan. Pinadublihan ko ulit para talagang tumalsik na yung mga dumi-dumi. Kung may matira man, kukunti na lang mga kalipad. So ayan mga, ga, mga kalipad. Tapos na ang aking video at yan. Maraming maraming salamat. Thank you very much. And see you in the next vlog. Bye bye mga kalipad. Ayan. Thank you, thank you for watching.